Dito nga pala, mga kaastig, ay kukuha tayo ng pamain. Doon nga pala tayo kukuha ng pamain sa kabilang isla, mga kaastig, sapagkat doon daw ay may kukuha daw ng maripati. Ilang araw din pala tayo hindi nakapaglaot, mga kaastig, sapagkat dala ng bagyo. Pagkatapos nga ng bagyo ay ito na ulit na yung una nating paglaot, mga kaastig. Sa lahat nga pala dyan na naapektuhan ng bagyo, huwag kayong susuko at huwag kayong mawawalan ng pag-asa. Laban lang sa buhay, mga kaastig, kayang-kaya natin to. Dito nga pala, mga kaastig, ay wala kami nakuha kaya papauwi na kami. Sobrang lungkot nga pala ang aming nararamdaman sapagkat wala na naman kami pamain. Kapag wala kasi pamain, mga kaastig, hindi na naman tayo makapaglaot. Dito nga pala, mga kaastig, ay inaabot na tayo ng gabi at ulan. Buti na nga lang pala, mga kaastig, pag uwi namin ay mayroon na palang pamain galing doon sa pinagbibentahan namin ng isda. Ang pamain nga pala natin dyan, mga kaastig, yung tinatawag na dilis gurayan. Tumulong na nga rin pala, mga kaastig, si mama sapagkat medyo mahaba yung kitang natin. Masarap nga pala sa piling, mga kaastig, kapag ganito. Kasi bukod sa nakakapaghanap buhay ka na ay parang bonding nyo na rin ang pamilya nyo. Habang kasi nagpapain kami ay nagbibiruan na kaming tatlo. <laughs> Medyo maliliit na dilis nga pala yung pamain natin dyan, mga kaastig. Kapag maliit nga pala kasi yung pamain natin dilis, mga kaastig, medyo mahirap kasing painin yun. Bale dalawa o tatlong dilis nga pala ang ilalagay natin sa isang kawil niyan, mga kaastig, sapagkat maliit nga. Kapag ganyan kasing sitwasyon, mga kaastig, nandiyan na yung aantukin ka o kaya naman ay mangangalay yung katawan mo. Tiyagaan nga lang talaga, mga kaastig, ang pagkikitang, lalo na't gabi natin ito ginagawa at buong gabi rin tayong walang tulog. At pag uwi natin ng umaga ay magsasalaysay pa tayo o mag-aayos tayo ng kitang. Bale aabutin pa pala yun ng 3 o 4 na oras sa pag-aayos. Tapos kapag mayroong pambawas yung kitang nyo o kaya naman na naputol ay magdudugtong pa kayo. Bale aabutin na naman yun ng 2 oras. Pero kahit ganyan, mga kaastig, kayang-kaya natin yan para sa ating pamilya. Ika nga nila, wala naman talagang madali o hindi nakakapagod na trabaho. Basta't mahalin mo lang yung trabaho mo, sigurado makakayanan mo yan. Dito pala, mga kaastig, tapos na tayo pagpain, kaya naman ay papaalis na tayo. Kapag ganito nga palang senaryo, mga kaastig, si mama na yung bahala sa mga maiiwan namin gamit dito. Paunahan nga pala kasi yan sa spot na pupuntahan, mga kaastig. Kasi kapag ikaw ay nahuli sa iyong spot na pupuntahan ay baka ay konti na lang na isda ang iyong makuha. Dito nga pala, mga kaastig, ay papadaong na tayo. Marami nga pala nagtulong dyan sa pagbuhat ng ating bangka, mga kaastig. Ito nga pala yung kagandahan dito sa amin, mga kaastig, sapagkat kapag galing ka sa laot ay marami sa'yong tutulong sa pag-angat ng inyong bangka. Kapag tumulong ka rin kasi, mga kaastig, ay meron ka na makukuhang isda. Kaya naman ay kapag wala kang ulam ay tumulong ka lang sa pagdaong ay meron ka ng isda na uulamin. At sa puntong to ay sinasali na natin yung mga huli nating isda, mga kaastig.
20 mo yun, ibang halas. Gusto ko?
Katuwang ko na nga pala dyan, mga kaastig, si Mama. At yung isa nga palang lagayan ay si Ate Kat nyo na yung nagdala. Bali, yan na nga pala yung lahat-lahat na nahuli nating isda, mga kaastig. Sobra nga pala tayo nagpapasalamat sa Panginoon sapagkat binigyan na naman tayo ng panibagong blessing. Kahit nga pala marami o kaya konti ang ating blessing, dapat patuloy pa rin tayo magpasalamat sa Panginoon. Basta't lagi nyo lang sisipagan, mga kaastig, lahat ng yan ay meron tagumpay. Shoutout nga pala dyan sa mga solid natin supporters, mga kaastig. Salamat sa panonood. Hanggang dito na lang. Bye-bye!